Huli agad ni GMI oh.
Sayaw siya, sayaw.
Kayo, ito, nakarami na, nakailan na kayo?
Dalawa pa lang po.
Ba't kayo basang-basa na?
Ay, simula pa lang po kami kanina, umulan.
Oo. Tawis.
Tapos po, tito.
Aring isa, nakahuli ka na ito eh.
Ay, ito po, tito. Akin po yung tawis.
Eh! Oh, wala nyo. <laughs> Yan, ay na! Huli agad na yun. Yari, oh.
Kang sumabit.
Bakit kimakawil? Yari, nakakahuli nga yun. Ah, bakit kimatibo?
Ito, yan.
Yari na, oh. Ah, may tibo pa yun, utoy. Ba't di mo tanggalan?
Mamaya na ho.
Oo. Narin niya palang ito. Pis pa naman yung kabila eh. Ano, nadali mo? Marami ba doon sa baba, sa pagkalusong?
Oo.
Ay, walang dyo. Bakit matibo? Kaya mo, hindi?
Kaya ho. Ayaw mang mga.
Ha? Ay, ba't pabaliktad?
Yain na ho. Ayaw pong mga ay.
Nakahuli din na rin ito, oh. Ayan ba doon sa tindahan? Swerte rin.
Pero ng isang diikot, kuya.
Nang ano to eh?
Yung isang pong diikot mo.
Isang ano?
Diikot.
Nahan daw. Yari na, oh. Pabor ang ulan. Kaya bidada doon sa labak, Jim.
Dala niyo ba yung isang diikot, Kuya Jem? Ilan ba dala niyo, Kuya Jem, na diikot?
Likot bang?
Pamiwas ho.
Ah. Ba't likot ang tawag?
Ay, ganun po magandang tao.
Likot. <laughs> Biglang ulan, nalabas ang mamimiwas. Mas marami pa ata mamimiwas ay kaysa sa isda. <laughs> Diretso ako din sa... Ayan po, katitila lang po ng malakas na ulan. Oh. Ay sa totoo po ngayon, ay pabor pa sa atin yung ulan at gawa ng dalawang, kumbaga sa loob na isang linggo may ulan pa. Oh. Ay kaso, pagka yan ay araw-araw na umulan, ay magiging ano naman po, perwisyo na po sa ating pananim. Ay ngayon po ay tampo ang kagandahan ng pabor. Oh. Ayan. Ah, ay tubig. Oh. Yan, ito na po. Oh. Sa maisan ulit tayo pupunta. Talaga po ako napapalibot ay pagkagana ring biglang umulan po ba? Oh. At gawa ng sabik sa ulan po ay. Oh. <laughs> Pagkabilis tumayog ng ating mga ano. Nung ating mga, anong tawag din? Ating pong mais. Kitang-kita na ano po. Oh. Ay, baha din ang gitna. Oh. Siya po ay medyo may hina sa ulan. Pero tayo po na may nakaplat ang ating pananim. Oh, kaya po kahit papaano ay hindi tayo maaapektuhan apektong apekto. Oh. Yan, areho. Oh. Ating bubuksan na ang are. Oo. Baha. Kanina po'y bahang-baha. Oh. Nadidrain po naman, masama po ay nababadbad talaga ay. Ito po'y hindi na po tayo maiiba dito. At ito ay anong tawag doon? Kumbaga panahon na po. Oh, hindi na naman po ito na iba sa atin. Kailangan lang ay mga malalalim na kanal. Oh. Mais po ito, yan. Oh. Oh. Mistulang dagat. Biglang-bigla po naman yung buhos ay oh, hindi ko rin ho sure kung may low pressure area po, may low pressure po ba ngayon? Oh.
Yan na po uli, oh. Siguro po mag-a-apply na tayo dito ng ating mga pataba. Ay, yung palang ating manok, titingnan natin at nabasa rin siguro. Talaga pumiro ako para may pabihon ay pag kayo umulan. Uling-uli, oh. At gawa ng nakakano po ay. Kumbaga pabor ba sa atin, eh di siyempre pag pabor, pag-aabalahan mo, oh. Yung kaya manok natin din, eh. Yan naman may bubong. Double sako. Tuyo kaya, ano kaya? Ano, nabasa ka? Ay, tuyo, oh. Safe. Atin po chinecheck. Alaga po natin na eh. Ano? Basa, tuyo. Ay, tuyo, oh. Yeah. Kita po ba niyo manok yan, oh? Safe, safe. Approve. Maganda. Ilang ulan pala po. Ito po ang kinalaki na ng ating halaman, oh. Papayang papaya na. Ayun po, ito po ang update dito sa atin, oh. Medyo siguro nga po, ramdam na natin yung panahon na ng paulan. Oh, ay di na po ang naging ano sa atin. Kumbaga na po ba? Ayan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye. Nakailan? Bilang. <laughs> Aba, madami.
Nasa...
Wag nang bilangin, malilito ka. Ay, kayo sa din eh.
Oo.
Lakas naman ng ulan ay kanina, ano?
Oo.
Ah. Naingat yung aking maisa na puno. Ay, ariin yung alin, eh, ulamin ah.
Magkang naka. Oo.
Pansa maluto bukas kami, walang pasok.
Meron ho.
Uy, ba't kayo namiwas?
Ay, alas 12 po nga.
Ah, labasan na.
Ay, alas 2:30 po ay kami labas na.
Saka kayo namiwas pagkalabas sa school.
Namiwas po kami paglabas na.
Ayos na handa ito. Ah, busog na busog yung isa. Ayan, oh. Tama, ano, gusto mo rin talaga.
Gusto ko rin naman po ay sila. Ito po ng akit.
Oh, ay, lakad na, ay.
Diba? Sige ha.
Diretso ako dyan, oh. Oh, baka may motor, oh.
Ligo na agad kayo pagka-uwi.
Opo.
Marami rin doon namimiwas. Sino pa namimiwas doon iba?
Sina kuya ano na lang.
Ay, yung dalawa lang.
Oh.
Nila James. Jackpot pala kayo ay ano.
Doon po sa
Ah, puno nga rin maisan ng tubig. Ay, sa otoy.
Yeah.
La, sige, ingat.
Sige po.
Ayos, nakarami po sila. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.